Hello mga mare, for today's video ay eto at gagala muna kami. Isang buwan na nga kami sa bago namin bahay mga mare, pero ngayon lang nga kami nakalabas. Kung di pa nga nawala ng kuryente ang buong Mabalacat mga mare, ay Diyos ko, hindi kami makakagala. Chares! Diyos ko, kabunganga na, hindi pa man kami umaalis. Ewan ko ba naman kasi sa Pelco mga mare, Diyos ko, alas sais pa lang ng umaga, wala nang kuryente at alas sais pa raw nila bubuksan, nakbaka. At dahil sobrang init nga dito sa bahay mga mare, ay hindi naman pwedeng dito lang kami. Ayoko naman pagpawisan yung mga singit namin ng dose oras mga mare, nakbaka. Chares! Alas dose na nga ng tanghali kami pumunta mga mare, kahit tirik na tirik yung araw. Pero Diyos ko, pagdating nga namin dito sa S M Clark, napakaraming tao. Eto nga rin pala mga mare yung first time naming mamamasyal na pamilya dito nga sa S M Clark. Dahil minsan nga rin makalabas ng mga bata mga mare, eh Diyos ko, tuwang-tuwa nga sila dito. Sa mga hindi nga pala nakakaalam mga mare, tatlo na nga yung anak ko. Opo, tatlo na sila. Yung mga nakikita nyo na yan, sila po yan. Chares! So yun na nga mga mare, Diyos ko, kakarating lang namin sa S M, gutom na agad sila. Kaya nga dumiretso na agad kami dito sa Jollibee mga mare, kaso sobrang daming tao pala. Naglakad-lakad pa nga kami dito mga mare at pumunta nga kami dito sa Mang Inasal at star studded din yung pila, nakbaka. Kahit sobrang tagal na nga ng Mang Inasal mga mare, Diyos ko, trending pa rin at pinipilahan. Chares! So yun na nga mga mare, after isang oras nga na pila, ay Diyos ko, nakakain at naka-order na rin kami. Diyos ko, buri may kanta. Chares! So yun na nga, dahil nga walang kuryente ng dose oras mga mare sa buong Mabalacat, ay feeling ko andito lahat nga ng tao. Alala yata ang gagawan dengal tiyo, tatsulangan Kenny. Chares! Naglakad-lakad nga lang kami ng konti dyan mga mare after nga namin kumain dahil nga may pasok pa ako mamayang gabi. Hindi lang halata pero wala pa talaga akong tulog dyan mga mare kasi kakauwi ko nga lang kaninang umaga, mga alas siyete, ganun. Mga alas tres na nga ng hapon dito mga mare, sabi ko nga sa kanila ay umuwi na sila at pinag-grab ko na lang. Hindi na nga ako sumama sa kanila pa uwi mga mare kasi andito na rin yung shuttle na sasakyan ko papuntang office. Nakbaka? Wala ka na ngang tulog, wala ka pang dilig, wala pang kuryente, san ka pa, naksyuta? At dahil nga sobrang sakit na ng mga paa ko mga mare pagdating ko nga dito sa naprom ng opisina namin, eh Diyos ko, gusto ko na ngang mahiga. First time ko nga rin matutulog dito mga mare, eh Diyos ko, pil na pil ko nga napakalakas pa ng aircon. Siyempre naman mo, alagad kami ng Sutherland, kaya Diyos ko, ito nga yung privilege namin ng matulog nga dito sa mga double deck. Sa sobrang pagod ko nga mga mare at wala pa rin akong tulog, ay wala akong pake kahit amoy laway yung unan. Chares! Napakahirap talaga maging strong independent woman mga mare, yung pagod ko sagad. Kaya yung mga katulad kong mami dyan na nagko-call center din at nagbablog, Diyos ko, tigil nyo na yan. Chares! So yun na nga mga mare, matutulog na muna ako. Yung nagbabantay ng C C T V dyan, pakigising na lang ako mamayang alas nuwebe ng gabi na alas diyes yung pasok ko. Nakbaka? Chares!